Walang habas na pinagbabaril ng isang sundalo ang kanyang asawa, biyenan at driver sa loob mismo ng kanilang sinasakyan o sasakyan sa 5th Infantry Division, Barangay Upi, Gamu, Isabela kahapon ika-10 ng Oktubre taong kasalukuyan. Kinilala ang suspect na si Sergeant Mark Angelo Ajel, kasalukuyang naka-assign sa 503rd Infantry Brigade, Calanan, Tabuk City, Kalinga. Habang ang mga biktima ay si Rolando Amaba, ang driver, Erlinda Ajel, ang asawa ng suspect, at Lolita Ramos, ang biyenan ng suspect, mga pawang residente ng Benito Soliven, Isabela. Ayon sa inisyal na pagsisiyasat ng pulisya, nakita ni Sergeant Romel Narag ang isang sasakyan na dumaan sa loob ng kampo kung saan narinig nito na ang ilang putok ng baril at nang lapitan nila ang behikulo ay nakita nila ang suspect hawak ang kanyang baril. Agad na namang dinakip ng mga tauhan ng 5th Infantry Division ang suspect at agad namang dinala sa pagamutan ng dalawang biktima, ngunit hindi na or ngunit ito ay binawian ng buhay habang idineklarang dead on the spot naman si Amaba. Na-recover naman sa pinangyarihan ng insidente ang 6 fired cartridge at 1 fired bullet ng caliber 9mm pistol. Sa kasalukuyan, ang suspect ay nasa pag-iingat ng Gamu Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at mahaharap sa kasong parricide at 2 counts of murder.